Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating pag-uusapan ngayon, kung nakaramdam ka na parang lagi kang nakakagawa ng pagsisinungaling. Now, kapatid, mas mabuting suriin at ayusin mo ang iyong sarili kung madalas ang iyong pagsisinungaling. Hindi ka ba natatakot? Habit mo na ba talaga ito? Hindi ka ba nakokonsensya? Wala ka bang realization? Kung nakaramdam ka na parang lagi kang nakakagawa ng pagsisinungaling, basahin mo ang Efeso 4:25 at unawain ang mensahe ng Diyos mula sa mga talatang ito. Ano po ang sinabi? Sabi dito sa Efeso 4:25, dahil dito, itakwil na natin ang pagsisinungaling at tayong lahat ay magsabi ng totoo sa isa't isa, sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. So ano po ang mensahe ng Diyos na dapat nating matutunan dito? Kung nakaramdam ka na parang lagi kang nakakagawa ng pagsisinungaling, ang message na dapat nating matutunan, una, ang tunay na anak ng Diyos ay nakikita na sa Kanya ang katotohanan, hindi ang kasinungalingan. Ulitin natin sa Efeso 4:25 ang sabi, dahil dito, itakwil na ninyo ang pagsisinungaling at tayong lahat ay magsabi ng totoo sa isa't isa, sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Mahirap ipagsigawang anak ka ng Diyos. Tagasunod ka ng Diyos, pero kilala ka ng tao at ng pamilya mo at ng mga kaibigan mo, kabarangay mo bilang sinungaling na tao. Dapat kilala tayo at tunay na nakikita sa atin ang totoo. Hindi lang sa salita kundi sa pamumuhay. Huwag gumawa ng kwento, huwag gumawa ng dahilan, huwag dagdagan ng story na hindi na tunay ang pangyayari, kundi ang motibo at isip mo ay pagsisinungaling na. Ang tunay na anak ng Diyos ay dala ang katotohanan. Ang tunay na anak ng Diyos ay nakikita na sa Kanya ang katotohanan, hindi ang kasinungalingan. Number 2 na mensahe na dapat nating matutunan, ang tunay na anak ng Diyos ay hindi habit ang pagsisinungaling. Pag habit mo ang pagsisinungaling, bawat salita ay may halong pagsisinungaling. Ang bilis makagawa ng pagsisinungaling. Ang ganitong buhay ay hindi gawain ng mga anak ng Diyos.
kundi ng mga anak ng dyablo. Dahil ang dyablo ang ama ng kasinungalingan. Anong sabi sa Juan 8:44? Ang dyablo ang inyong ama at ang kagustuhan niya ang ibig ninyong gawin. Noon pa man ay mamamatay tao na siya. Hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Likas sa kanya ang magsinungaling, sapagkat siya'y talagang sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan. Kaya ang tunay na anak ng Diyos ay hindi habit ang pagsisinungaling. Number 3 na mensahe na dapat nating matutunan, ang tunay na anak ng Diyos ay mayroong word of honor. Kung nangako ka sa Diyos na susunod ka na sa Kanya, magbabago ka na, magde-devotion ka, magpapagamit ka, ang sinabi mo, uunahin ko ang Diyos, hindi ako magpapaapekto, magpapadala, dapat maging tapat. Pero puro lang pala salita, wala naman sa totoong pamumuhay. Kaya ito, kapatid, ay pagsisinungaling sa Diyos. Kung hindi ka tutupad sa usapan, hindi mo sinisipot, pinapaasa mo lang ang tao, ang church, ang ministry, na dadalo ka, nandyan ka, tutulong ka, susuporta ka, pero wala ka naman pala. Meaning, wala kang word of honor. Ito'y pagsisinungaling pa rin. Kaya mga kapatid, ang tunay na anak ng Diyos ay mayroong word of honor. Pang-apat po na mensahe na dapat nating matutunan, ang tunay na anak ng Diyos ay may takot at konsensya kapag nakagawa ng pagsisinungaling at agad itong pinagsisihan sa Diyos. Minsan may mga dahilan na hindi totoo. Hindi natin sinasagot ng totoo. Tinatakpan natin ang mali. Gumagawa tayo ng kwento at paninira. Minsan kinakampihan natin ang mali at tinotolerate ang mali. Mga kapatid, kung nakakomit man tayo ng pagkakamali o pagsisinungaling, mas mabuting aminin natin, magsabi ng totoo, humingi ng kapatawaran sa Diyos at sa kapwa kung saan ka nakagawa ng pagsisinungaling. Tandaan, ang pagsisinungaling sa kapwa ay pagsisinungaling sa Diyos. Ang pagiging honest at totoo at ang pagpakatotoo ay magbubuo ng tiwala at magiging totoong tao, lalo na sa paglilingkod sa Diyos. Kaya anong sabi sa Kolosas 3:9-10? Huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa, sapagkat hinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao pati ang mga gawa nito. Isinuot ninyo ang bagong pagkatao na patuloy na nababago at nagiging kalarawan ng Diyos na lumikha sa inyo upang lalo ninyo siyang makilala. Kaya mga kapatid, kung madalas at habit mo ang pagsisinungaling, tandaan natin, lie is lie. Hindi ito mako-convert sa totoo.
Ang kailangan dito, confession. Humingi tayo ng kapatawaran sa Diyos at maging honest tayo kay Lord. Ang ating application ngayon, una, itakwil, alisin na ang pagsisinungaling. Pangalawa, ipamuhay at ipakita na tayo ay representative ng katotohanan. At pangatlo, huwag ilagay at magsanay sa isip, sa puso at pananalita ang pagsisinungaling. Dapat mamuhay ka bilang totoong tao ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.